So guys, ayan na. Sinuot na natin yung ating, ano ba yan, antipara, sunglasses.
The puppy and mommy.
Ang ganda ng weather dito. So kukunin na namin yung aming sasakyan na nirentahan.
Mommy, what is the puppy? Yeah.
So, eto yung sasakyan na aming nirentahan guys. Sa buong dalawang linggo. Ayan. G R means Greece. Ayan. Anong klaseng sasakyan ni Papi? What is that, Pap?
Seat.
Seat. Okay. Seat daw, guys. So, ayan yung aming sasakyan for two weeks. Parang bagong-bago pa siya, oh. Kaya hindi pa siya masyadong gamit. Wala pa siyang masyadong mga kung anong-anong scratches. Ayan. So, guys, tara, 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 tara. Mag-driving, driving tayo dito sa Greece, sa Crete. So, normally guys, basta pag nagre-rent kayo ng sasakyan, uh, dapat before nyo siya kunin, videohan nyo muna yung mga scratches niya, yung mga bangga niya, para at least, um, hindi ba yan sa inyo mag, ano guys, isasabihin na, ay, binangga nyo yung sasakyan, pero nandyan na pala yan before pa kayo, before nyo pa nirentahan. So kami, binibideo namin lahat sa labas, sa loob, scratches. Nagti-take time talaga kami na tingnan yung sasakyan kasi pag uh, pinagbintangan ka na may mga scratches yan na hindi mo naman ginawa, malaki yung babayaran mo sa sasakyan guys. So ayan, na-check na namin lahat, yung loob, labas. So tara guys, punta na tayo sa hotel kay pagod niyo yung mga bata. Wala kaming tulog at gutom much na kami. So guys, challenge kasi maliit yung kanyang tawag dito, baggage.
Lucas, Lucas, Lucas,
Achuchuchu. So ngayon, ito yung mga bagahe namin. Tatlong malalaki, isang maliliit, tapos isang walker. So, at tatlong backpack.
Lucas,
So, try natin ipagkakasya yan dyan siya. So, dahil Pilipino tayo guys, ibalagay natin dito yung iba. Okay. Shtuy! Tama. Ganyan lang kaliit yung ano guys, yung airport ng Heraklion. From there hanggang there. Yan lang yan siya. O, konting, kont ano lang, maliit na maliit lang siya. Pero super daming pumupuntang mga turista dito every summer, every bakasyon, every walang pasok, walang trabaho. So, ayan guys, yung airport ng Heraklion, Greece.
Hi guys! So ngayon nakahanap kami ng pwedeng makainan dito sa hotel. Buti na lang nakaabot kami guys. Alas tres kinse na, magko-close sila ng four o'clock. Grabe ang bait ng mga waitress dito guys. Pag upo namin, biglang nagdala ng tubig, tinapay, and everything. O sa'yo guys, lunch tayo. Kay super gutom na kami. Naka-order na ako. Hinihintay na lang namin yung in-order namin. So ngayon guys, o tingnan mo, ang cute-cute ng mga olive oil na mga ganyan-ganyan dito oh.
Wow.
Nakalagay yan siya sa, sa lamesa. So meron kaming tinapay. Ayan, nakain na yung iba. Wala na kaming time mag- <laughs> mag-video-video. Tapos eto, yung olive oil, tapos parang alioli yung siya, yung isa. Tapos ayan, olive. At ito yung bongga guys dito sa lahat. Yung view. <sighs> Hmm. Ayan, yung aking view habang ako ay nagla-lunch. Ah, diba? Ang sarap ng buhay ni Pipay.
I don't know, but my, my dad always I
So ayan guys, o ganyan-ganyan daw sa olive oil. Tapos kakainin. Ah.
one time I said I want to be a you know architect.
Mm. Diba?
Architecture is like, yeah, I want to be an architect.
Ang sarap. Unlimited olive oil. Healthy yan siya guys.
How do you say
Super.
architect? Yeah.
Mm.
And um, then he said um, he said like, oh, my entire life uh, I built up my name for you, and you're not going to be a doctor once.
Sarap. Masarap siya pag gutom ka. Hindi luma yung bread guys. Bagong-bago pa kay. Malambot ba? Kain muna kami guys ha. Ayan ang in-order namin guys. Cretan salad. Uh, tzatziki na may olive oil. Yan siya. Tapos penne na may uh, talong na may favorite. Tapos tomato soup para naman kay Baby Shark. At toast na may french fries. So mag-share-share na lang kami dyan lahat guys. Ayan. Guys, try natin tong tzatziki. Ano yan siya? Greek yogurt na may mga spices. Tapos cucumber. Tapos olive oil, of course. Ayan, oh. Parang dip yan siya, guys. Pero super dami, oh. Try natin. Mmm. Mmm. Sarap, guys. Grabe. Very thick yung yogurt. Tapos ang sarap ng ano, cucumber. Very refreshing. Mmm. Ito lang talaga kakainin ko sa dalawang linggo. Yeah. Mm, medyo maanghang-anghang siya, guys. Try naman natin tong pasta. Mm. Ang sarap. Hindi masyadong maalat. Yung pasta, hindi masyadong matigas, hindi masyadong malambot. Sakto lang. Yung talong. Try natin yung talong, guys. Ayan. Mm. Ay, grabe yung talong. Fresh na fresh. Kain muna kami, guys, ha.